Hi mga Bessie! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin natin vlog ngayon, papakilala ko po sa inyo ang bago kong baby ngayon. Ngayong araw na to, bali isang buwan nang wala si Pau Pau. Ito pa siya nung umaga no, kaya sobrang gulat ko nung mga bandang alauna, bigla na lang siyang binawi sa akin. Sa totoo lang, ayoko nang mag-alaga sana kasi pag nawala yung alaga mo, sobrang hirap talaga at sobrang sakit. Pero eto na naman nga, may dumating na naman pong bago sa akin. At eto nga po pala, pinapakilala ko po sa inyo si Picoy. Bali, October 7 namatay si Pau Pau. October 9 naman dumating si Picoy sa amin. Sobrang nakakatuwa at nakakataba ng puso. May mga nagme-message na bibigyan daw nila ako ng ibon para may alaga daw po uli ako. Kaya salamat po sa inyong lahat.
Wow! Come on! Come on! <laughs>
Sa pag-aalaga po ng ibon, para po talaga silang mga baby rin. Ayan, gagawa mo ng pagkain, tapos padididiin mo. Ayan o, tinan mo, ganyan guys. Pag kasi handfeed ang alaga mong ibon, ay talaga namang susunod-sunod sa'yo yan. At eto na nga guys, tapos siyang kumain. Kaya ang gagawin ko, ilalagay ko muna siya dito sa sala para alam na niya yung bahay namin. At syempre, baby pa si Picoy, kaya panibagong pagtuturo na naman at mahabang pagtuturo na naman para sa kanya. Dito, medyo mahina pa yung mga paa niya, oh. Tingnan nyo guys.
Nagugutom na, nagugutom. Nagugutom, nagugutom. Teka lang, baka malaglag ka! <laughs> Malalaglag ka, teka, teka, teka. Uy! Oh. May nakaduwa, may nakaduwa. Peekaboo! Nagugutom siguro, nakaduwaw. Hi! Tulog ka? Tulog ka ikaw dyan? Halika na. Tulog na. Gising. Higa, higa, oh.
Luto. Hi guys! This is my new baby! Ano pangalan mo, anak? My name is Tikoy! Tingnan niyo naman guys, sobrang kulit niyan.
Naiinip na ang bunso.
O tingnan mo, lumabas na sa kulungan niya, nagugutom na yan, kaya alam niya na, kailangan na siyang pakainin.
Naiinip na. Dami tao na ron, oh. Bakit? Nainip ka na? Halika na. Halika na.
Nakakatuwa lang guys, ang bilis niyang lumaki kasi tulog kain.
Halika na. Halika na. Oh. Gugutom na siguro, kaya lumabas na.
Ayan o, bahat pag gutom na yan, lalabas na siya ng kulungan niya. Ayan na siya ngayon o. Ibig sabihin niya, gutom na siya, kaya lumabas siya ng kulungan niya. Kaya ang gagawin ko, pakakainin na naman po siya.
So ayun nga guys, meron na naman po akong makulit na alaga na laging na namang nakadapo sa ulot balikat ko. Nakakatuwa lang guys, wala pa siya isang buwan, miracle na po talaga siya at lagi na lang nakasama sa akin yan. At eto na nga guys, meron naman po akong bagong babyhan. Pinapakilala ko po sa inyo si Pikoy. Tingnan niyo naman guys, sobrang bait niyan. Sabi ko dyan lang siya at maglilinis muna si mami niya. Ayan guys, oh, nakapirmi muna siya dyan.